Morning. So ngayon ay nandito ako sa aming bahay at kakagising ko lang guys. So yan, hindi pa ako nakapag-ayos. So yan, ang ginagawa ko muna dito ay nagagawa ko ng assignment namin sa Pilipino. At kanina guys, mm, gumagawa ako ng props. Tingnan nyo guys. Ito yung props namin para sa MAPEH Day dahil Ati-Atihan Festival yung ipipresent namin. Ito yung siya guys. Actually, hindi ko pa natapos kasi nga nakulang ako sa folder. Dahil hindi pa nakapalit ng folder ang iba kong kagrupo. So, ayan. Ayusin ko muna itong stand ko guys. Tsaka ilagay ko sa bag. Yan guys, Filipino notebook ko. Yan. Lalagay ko muna dito sa aking bag at meron pa nga na biscuit dito dyan. Hindi ko nakuha. Hindi ko siya nakain kahapon. So yan guys, i-arrange ko muna itong mga ano, nagawa kong hand props guys. Dito ko lang muna siya nilagay kanina guys dahil baka magdikit-dikit siya guys. Kaya ayun, nilagyan ko muna ng kaunting space para hindi siya dumikit. Ganda niya guys, my gosh. Yan guys, kapag hindi ako masyadong na busy, mag-upload ako ng mag-video ako guys during our presentation of the MAPEH Day. So yan guys, papakita ko lang sa inyo yung view namin dito. Yan siya kapag umaga. So yan, si mama guys ay nandun sa aming baka. So yan guys, dito ko lang tatapusin dahil maliligo pa ako at mag-charge. Bye!